At saan kayo magme-message para sa inyong mga apply? ICITY PH. Okay? Pahingi pa, my friend, isa. Yeah, is that a serious, guys? Kahit naman hindi bashers, pwede rin mag-apply. Pero mas maganda, di ba, yung mga bashers na nakatambay lang dyan, kung may requirements kayo. Kaysa man bash kayo ng mga tao, para may sense naman yung buhay nyo, wala naman kayo mga trabaho yung iba, so apply na.
Bigay natin to sa kanila.
Maghugas lang ako ng ano. Maghugas lang ako ng ano, kamay. Dali lang. Siyempre, maglagay tayo ng alcohol para bumango ang ating kamay. Para pag may nahawakan tayong notch, di ba? Hindi naman ma-infection. Hello viewers! Shout out sa inyo! At gusto ko lang din i-flex pala guys ha. Thank you so much Quezon City Hall. Kasi nabigyan po ako ng award, di ba? Na pinangunahan po ni Konsehal Banjo Pilar at syempre kay Vice Mayor Gian Sotto at saka kay Quezon City Mayor Joy Belmonte. Shout out po. Ipapakita ko sa inyo yung appreciation award na binigay nila sa akin na ito. Kahapon galing ako doon kasi binigyan nila ako ng appreciation award. Kaya naman maraming salamat dahil ako ang napili niyo mabigyan ng award na ganito. Ito legit to guys ha. Papakita ko lang to sa inyo para, di ba? Para yung mga nagsasabing Wala ka na, laos ka na, it's okay. Pero may award pa rin ako natanggap, di ba? Wala naman permanente. At least, may natatanggap akong award. Saka this year, apat na po yung award na natanggap ko. So, nagpapasalamat ako itong taon. Babasahin ko lang ulit yung mga award na natanggap ko.